Hello guys, ayan, mainit na din sa wakas. Ayan, lalabas kami bibili ng ulam. Kasama ko ang aming driver. At saka si Ono Joaquin. Ayan, nakalabas din siya ng bahay. Ilang araw siyang hindi nakalabas kasi sa bagyo. Ayan. Punta kami sa talipapa. Sa maliit na palengke. Ano English sa maliit? Small.
Small.
Yan, wala namang naano dito sa subdivision. Mataas kasi itong lugar na to.
Nasunog na Bacoor. Nasunog po yung Bacoor.
Sa Bacoor na baha.
Sa Bacoor na baha, din maulan.
Sa lakas ng ulan.
Sa lakas ng ulan, baha.
Ayan.
Sa wakas, di naman bumaha dito sa atin.
Ayan, maganda na yung araw. Makatuyo na ng sinampay.
Ah, sarap.
Sarap. Sarap, mahangin.
Sarap.
Saan punta?
Palengke, maliit. Small.
Small na palengke.
Mga basura din dito.
Ayan. Ito naman, Pasinaya. Pasinaya Prime South. Marami na subdivision dito, guys. Ayan, Pasinaya Prime South. Itong kabila, hindi ko alam kung anong subdivision to. Kasi yung gate nito, sa kabila yata ang gate nito. Ayan, maganda yung ano nila, oh. Pinakabubong nila yung ano, solar. Ayan, may solar na yung mga bubong nila. Kasama na siguro yan sa binabayaran. Ayan, oh, ang ganda. May solar na silang sarili. Ito pala yung ano, pinaka-gate. Kaso lang, wala man nakalagay kung anong subdivision to. Dito sa kabila, mayroon din.
Oo, bilisan tayo. Nandiyan na tayo. Oo, bilisan tayo. Maano yung mata ko.
Ito, bagong gawa yan. Wala pa nakatira. Dito, matagal na yan. Marami na. Lahat yan ay nakatira na.
Ayan, dito, mayroon din ditong subdivision. Ano kayang ano to? Wala rin nakalagay. Ito, Pasinaya West. Ito yung Pasinaya West. Yung kanina naman, Prime West. Ay, Prime South.
May dala ako truck.
Ito, hindi ko alam kung anong subdivision to.
Palengke.
Ayan, dito, hindi ko alam kung anong gagawin dyan. Pinatag nila.
Naabot sa damo tay.
<laughs>
Bilis.
Ayan na, malapit na kami sa small
Ay. Excavator, oh.
excavator. Ano ba yung ginagawa ko? Malapit na kami sa talipapa. Ayan. Dito ako bumili ng uniform ni Vince. Malapit na kami, oh.
Parang nabubuhay ako dito.
Ha?
Parang nabubuhay.
Wala namang naano dito. Malakas lang talaga yung hangin, pero okay naman talaga. Mataas kasing lugar na to eh. Hanggang ngayon malakas pa rin yung hangin. Na?
Hindi na tapos na yung bagyo.
Hmm?
Sana tapos na yung bagyo para makalabas ako pag ano, walang init.
Oh, tapos na yung bagyo. Dito na kayo ni tatay. Dito na di. Saan ka ba pupunta?
Daan mo na ka?
Ha? Hindi. Mamaya. Dito na. Maghanap siya ng dito po yung pinakatalipapa dito.
Pila.
Kumpleto naman doon sa unahan. Ayun, nandun yung mga isda. Dito, mga karne. Sarado, wala may yung ibang nagtitinda ng isda, sarado.
Sabi?
Saan mo ginastos yung ano? Ha? Ano?
Magkano sa patatas?
Okay na po. 150.
Huwag kang bababa.
Ito nga. Kuya, magkano sa mais? Sa pechay, magkano?
Ay na! Uwi kami!
Ayan, natapos na po akong mamalengke ng gulay. Ayan, pauwi na po kami. Uwi na kami.
Padaan na na tayo sa Alfamart ay.
Ay, wala tayong pang-Alfamart. May pang-Alfamart ka?
Sa kabila yun.
Sa kabilang daan, no? Nasanay po siya na laging nag-Alfamart. May money ka pa?
Wala.
Ay, no more money na. Wala daw siyang pera. Naubos na yung iniwan ng mami niya pang merienda niya. Pang snack niya tuwing hapon. Ayan, pauwi na kami. Marami dito ukay-ukay, guys. Ukay, ukay.
Ay,
Si Girl Lalo.